Good day everyone, it's me again, KingWawa. At ngayong araw ay babahagi ko sa inyo ang five ways to become P V P ready dito sa Ragnarok Origin. Okay, so as you already know, malapit nang ibalik ang Guild League. Sa wakas! Nanginginig-ginig na ako. Di ko pa nga lang alam kung kailan yung exact date, pero nakalagay na siya sa schedule ng guild events eh. At syempre, before tayo sumabak sa gera, eh dapat well-equipped na tayo para hindi tayo magmukhang mobs sa P V P. Kaya ngayong araw ay babahagi ko sa inyo ang limang bagay na kailangan nating i-prioritize para naman tumagal tayo sa battlefield at kumil ng marami. So wag na natin patagalin pa, simulan natin sa number one, top up. <laughs> Joke lang. Number one, cards. Okay, so iba-iba yung cards para sa kanya-kanya natin builds. Alam nating lahat yon. Pero merong mga cards na mahalagang meron tayong lahat. Umpisa natin sa head. If skiller type yung character mo, is sobrang halaga na meron ka na itong Marduk card. Dahil tayong mga skiller, pag na-silence tayo ng mga F S, eh wala na tayong pakinabang. Nakatulala na lang tayo dun. Although, pwede ka naman magpanasiya, pero kasi pwede ka rin ma-silence ulit eh. Kaya para less hassle, eh I highly recommend using Marduk card. And eto, useful din to sa lahat, lalong-lalo na sa mga melee jobs. Yung G-Earth card. Obvious naman sigurong sobrang daming sniper dito sa game. And mostly sa kanila, eh may fear cards na nakakabit. Kaya para hindi mabaliw yung character mo, eh gumamit ka nito. Sa weapon and armor, malaking bagay na meron tayong Golem card and Cornutus card. Dahil bukod sa snipers, eh sobrang dami nang nag-change class to biochemist. And alam niyo na rin namang nambabasag yan sila ng armor and weapon. Pwede ka naman gumamit ng repair potions, pero gaya nga ng silence, eh pwede ka lang din mabasagan ulit. Kaya kung marami kayong biochemist na kalaban, eh mahalagang may golem at Cornutus kayong nakaredy. Sa accessory naman, kung ang karakter mo ay walang sight or ruwak, eh mahalagang meron kang Horong card. Dahil hindi na lang Sinx ang nag-i-invi ngayon since nirelease na ang Stalker. And actually, may mga nakikita nga akong mga champions na gumagamit ng Smoky card pang hide. So, para hindi kayo mapitas sa backline, eh gumamit kayo na itong Horong card. Sa cloak naman, mahalagang meron tayong Raydric or Orc Baby card, pampakunat. Dahil bukod sa O P pa din ng Paladins, eh usually sa mga players eh hindi gumagamit ng converter sa P V P. Kaya ang ending, neutral yung attacks nila. Then, yung sa mouth, face, and back, obviously, Angeling Puppet Card, Goblin Chief Puppet Card, and G T B Puppet Card. So, kung isa ka sa mga maswerteng nakalot ng Baphomet Puppet Card, eh tangina mo, sana all.
Number two, P V P stats. As you all know, P V P stats plays a big role kapag maglalaro ka ng P V P events. Given na yung bubuin mo ng tama yung build mo, eh kailangan din natin pataasin tong mga to. So, saan ba natin pwedeng makuha yung P V P stats? Una, guild skills. Kung active ka sa guild events, eh hindi mo na poproblemahin ang pag-iipon ng guild tokens dahil sobrang dami niyan. Kung gusto mo to mapataas, eh kailangan marunong ka mag-ipon ng Eden coins. ten P V P damage bonus or reduction ang dagdag dyan every upgrade. Kaya huwag kang manghihinayang sa resources na gagastusin mo dahil worth it yan. Next is medals. Sa Medal of Innocence, eh tag ten P V P damage bonus and reduction per upgrade ang bigay. Bale, parang buy one take one yan. Sa statues din, yung mga orange statues, nagbibigay yan ng P V P stats. P V P damage bonus sa first slot and P V P damage reduction naman sa pangalawa. Next is feathers. Oo, paulit-ulit ko nang sinasabi pero four yellow and one purple talaga ang best for P V P. And believe me or not, kahit F two P ka pa, kung since day one eh wala kang absent sa events, eh mas mataas pa ang tier ng feathers mo sa akin. Almost tier six ko na nga lahat ng attack feathers eh, kahit never pa nakaka-experience ng castle. Next is gears. So, di ba sinasabi ko dati na huwag kayo magta-transfer ng stats sa makukuha nyong gears galing sa N T? Well, eto yung exception, yung P V P stats. So, it doesn't matter kung hindi pa kayo nakakaroon ng N T hard or nightmare dahil ang stats na dala ng gears eh R N G yan. Ito nga ang seventy-five na P V P damage reduct ko, sa N T normal ko lang to nakuha eh. Kaya huwag kayong mabahala kung di pa kayo nakaran ng higher difficulties dahil kahit purple or yellow lang yung gears mo, kung solid naman yung stats, eh goods pa din. Next is sigils. Tingin ko ito yung may pinakamalaking bigay eh. Di ko na masyado ito tackle to since madaming beses ko na siyang nababanggit dito sa channel natin. Pero if gusto mong sumabak sa P V P, eh P V P reduction sigils lang talaga ang marerecommend kong gamitin natin. Sobrang dali lang naman i-upgrade yung blue P V P sigils, kaya huwag kang mai-intimidate. And lastly is yung title. Okay, so kagaya ng P V P stats, eh may penalty-penalty din tong title ng hiwalay. So kung mas mataas ang title mo sa kalaban, eh mas mataas ang damage mo sa kanya. And at the same time, mas maliit yung damage niya sa'yo up to twenty percent. Kaya I suggest na i-prioritize mo palagi yung weekly chapters na mabibili mo sa Guild Shop and Courage Shop. Number three, Enchants. Okay, so hiniwalay ko talaga yung enchants sa pwede natin pagkuhaan ng P V P stats dahil gusto kong isa-isahin natin silang lahat. So, nasabi ko na dati na dapat meron tayong P V E and P V P preset. Pero sa ngayon, P V P enchants lang muna yung babanggitin natin. Before natin simulan, gusto ko lang ipaalala na huwag kayong mafo-frustrate kung di nyo agad makuha yung kailangan nyong enchants. Dahil hanggat lumilevel ang enchants mo, eh malaking progress pa din yan. Simulan natin sa head.
Tang ina naman na ito ni R O O. Sobrang daming pwedeng i-fix sa game. Yung pangalan ng enchants yung pinakialaman ang pota. Uy, bulok yung targeting sa P V P. Hala, team, kailangan natin baguhin yung name ng enchants. Parang tanga naman, R O O eh. So, yun nga, sa head, P V P technique. So, sa substats, kayo na bahala kung anong kailangan nyo since magkakaiba naman tayo ng jobs. Sa eyes, I suggest yung improved P D E F or M D E F. Pero kung ako lang ang tatanungin, eh doon ka na sa P D E F since karamihan naman ng D P S jobs ay physical attacks. Sa mouth, ganun din, improved P D E F or M D E F. Sa armor, trang, counter crit? Tang ina naman kasi R O E, kung sa job balancing nyo binuhos yung oras nyo, edi sana mas okay yung patch. Wala naman problema sa pangalan ng enchants eh. Putang ina, never pa ako nakakita na nagrereklamo about sa name ng enchants. Bakit pa pinalitan? So, sa armor, cloak, and shoes, counter crit lahat. So, bakit counter crit lang? Kung mapapansin nyo, eh ang big three ngayon sa D P S jobs, sa F two P to mid-spender bracket at least, ay Paladin, Sniper, and Sage. And two of them are using crit as their main source of damage. Kaya para hindi ka mawalis ng dalawang job na yan, eh gumamit ka ng counter crit. And lastly, sa back and costume, P V P technique pareho. So, malaki din na yung pwede mo makuha ang P V P stats galing sa enchants. Kasi kahit sabihin natin level three lang, lahat ng P V P technique mo, eh two hundred seventy P V P damage bonus and reduction na kaagad yon. What more if mapa-level four mo na sila? Eh di three sixty na. Number four, pets. Hello, pet na rock yarn. <laughs> Okay, so bago tayo tumuloy, eh gusto ko muna sabihin, huwag kayong magfo-focus sa pet medals. If nagkamali ka ng lagay at napataas mo yung level ng pet medals mo, eh okay na yan, stop na. Dahil kung hindi ka naman whale at di ka naka tier ten samurai, Antasia beta or mga pets na nasa ganong caliber, eh big no-no na magbubuhos ka ng resources sa pet medals. Dahil tayo mga F two P and low spenders, kahit anong effort natin, eh pagdating sa mass P V P, mabubura lang yung mga pets natin. Kaya yung limitadong resources na meron tayo, eh i-boost na lang natin sa character natin para worth it. So binanggit ko yung pets dahil nga useful talaga siya sa P V P. And para ma-maximize natin siya, eh kailangan natin silang i-build ng maayos nang hindi ginagalaw ang resources ng character natin. Ibig sabihin, ang aayusin lang natin dito ay yung level nila, equipments, and stats. And magkakaiba tayo ng pet na ginagamit dahil nga magkakaiba tayo ng jobs. Pero gagamitin ko example yung sa akin. So kung ano yung nakadeploy nyong pets, eh, eh max level nyo lang yan. Gaya na itong Squidjet ko, level ninety-nine na siya. Then yung sa equipments, so paano ba binibuild ang gears ng pets? If nakapaglaro ka na ng Genshin Impact dati, eh same na same lang sa pagbibuild ng character doon. Meaning, madali lang makakuha ng gears pero R N G yung stats at numbers niya. Kaya kung mababa ang stats ng nakuha mong gears, eh mag-Hoarder's Dreamland ka lang ng paulit-ulit hanggang sa makakuha ka ng higher stats. Tsaka mo ngayon palitan yung current na gamit ng pet mo. So, since damage buffs ang skill ng Squidjet, eh, ang binibuild ko sa kanya ay C D Reduct na manggagaling sa head, necklace at bracelet para mabilis siya mag-skill. S P regen galing sa Fountain of Magic set para pwede siyang ilabas ng matagal nang hindi nauubusan ng S P. And H P percentage galing sa Divine Gift set. Actually, mali nga tong akin eh. Dapat dalawang Fountain of Magic lang yan tapos apat na Divine Gift. So, hindi porket dilaw yung item, eh ibig sabihin mas maganda na siya. Piliin mo pa din yung mas mataas yung stats. And lastly, yung base stats. So, since ang habol ko nga kay Squidjet ay C D Reduct, eh kumuha ako ng mataas na dex. Int naman para sa S P and Vitality, pampakunat. R N G rin yan, kaya itrain mo lang ng itrain hanggang sa makuha mo yung desired stats sa pet mo. Overall, yung Squidjet ko ay may sixty-six K H P, three hundred fifty-three S P with twelve S P recovery and twenty percent cooldown reduction. So, in conclusion, mahina pa tong akin. Pero dahil nga magkakaiba tayo ng R N G, eh malay mo, perfect stats yung makuha mong pet equips. Number five, buffs and effects. Okay, so alam naman nating lahat na kahit gaano pa kaganda ang progress natin, eh may makakatapat pa rin tayong mas mataas ang progress sa atin. Kaya para ma-boost yung performance natin sa P V P, eh kailangan natin i-maximize yung buffs and effects na pwede natin gamitin. Umpisa natin sa cards. Maraming cards dito sa game na pwede nyong gamitin para mabad trip yung kalaban. For example, sniper ka and hindi mo kaya i-burst yung kalaban. E di gumamit ka ng Requiem card para maulol yung kalaban mo while dealing damage at the same time. High risk ka naman at gusto mong i-crowd control yung kalaban. Kaso nga lang gravity ang build mo. E di gumamit ka ng Magnolia card para hindi makagalaw yung kalaban. Champion ka and hindi mo maasura yung kalaban since namamatay ka sa kanila bago ka pa makalapit. E di gumamit ka ng Smoky or Furious Poporing card. Sobrang daming cards ang makakasolve ng mga problems mo sa P V P. Ang kailangan mo lang gawin ay magbasa-basa in-game para malaman mo kung ano yung mga pwede mong gamitin. And also, sa gears. Specifically, yung head, eyes, mouth, back, and costume. Hindi ka lang dapat nakafocus sa stat na bigay ng costumes dahil kailangan mo din i-consider yung effects nila. Kagaya neto, ikaw ay D P S. So ano ang pipiliin mo sa dalawa? Fancy Knight or Fashion Stroller? Siyempre, dun ka sa Fancy Knight dahil kahit mas mataas yung bigay na stats ng Fashion Stroller, eh hindi mo naman mapapakinabangan yung effects. Alam mo yon, huwag mong i-etchepwera yung effects ng gears dahil kung lahat ng gamit mo, yung head, eyes, mouth, back and costume, eh may kanya-kanyang effects, eh sobrang laking impact niyan sa character mo. And of course, wag na wag natin kakalimutan yung food buffs and medicine. Ito yung parang icing sa ibabaw ng cupcake natin. Ang yosi pagkatapos kumain. Yung kiss ni Missus pag uwi mo galing work. Hindi kompleto ang preparation mo sa P V P kung walang foods and medicine. Imagine, solid na yung build mo tapos madadagdagan ka pa ng fifteen percent range P damage and fifteen int. Sobrang laking impact niyan para sa kakarampot na Eden Coins.
So, yun. Yes, yung iba dito nabanggit ko na dati. Pero gusto ko lang sila i-compile sa iisang video para madali siyang sundan kung magpre-prepare ka na for P V P. And kung may mga hindi ako nabanggit na tingin mong mahalagang tutukan din natin, eh please share it sa comment section. Malaking tulong yan. So, yun lang muna sa ngayon. I hope you liked the video. Subscribe if you want to see more. <laughs> Kita-kits sa next upload. And thank you for watching. If you like the content you see, please follow my page and subscribe to my YouTube channel. Thank you.